Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Sakit doktor, ayan, pikit po. Wala po. Dito naman po, laman lupa, mga elemento.
Wala.
Ayan, ayan po.
Wala.
Wala po.
Wala po.
Dito po naman, kulam, barang, palipad hangin.
Wala po.
Po, ayan, wala po.
Ah! Ah!
May ano po kayo dyan, anib? May anib po kayo?
Ah, ano?
Yung pangontra po.
Ito lang, yung ano lang.
Ay, yun pa, yun ata yung
Hmm.
Alisin mo na po kasi po.
Naalis ko eh.
Ganun po kasi yun. Pag meron pong ano sa ano katawan, anib po, mahirap po.
Hmm, kaya nga.
Tingnan nyo po ulit ako. Dito po sa kulam, barang, palipad hangin.
Aray, aray, aray!
Ayan, di ba po masakit agad?
Ah, sakit!
O, dito po, sakit doktor, ayan.
Ah.
Ayan, sakit doktor po, ayan.
Wala.
Wala po, laman lupa, mga elemento. Ayan, konti lang.
Wala, konti lang.
Dito po sa kulam, barang, palipad hangin.
Ah, aray!
Ibig sabihin po may gumagambala sa kanya.
Ah, aray!
Ngayon po, alisin na lang po natin kung hindi pa natin makausap ha. Manalig lang po kayo sa Panginoon at sa Amang Dakila. Game na po. Lang po ah. Pikit lang po, game. Okay na po ah. Game. Sator, arepo, teneto, perotas, pistilara manarim.
Aray, aray, aray!
Jesus na ng Diyos, kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Aray!
Diyos ng lahat, Diyos ng lahat, takutan sa impyerno.
Aray, aray, aray! Aray, aray!
Pactum pigabit, pikato.
Ah! Aray, aray, aray!
Uh. O sige, mula ulo, mula ulo. Alisin mo. Sige, sige, sige. Alisin mo, alisin mo. Alisin mo. Puh! O sige, alisin mo yan ha. Alisin mo. Puh! Sige, alisin mo, alisin mo, alisin mo, alisin mo, alisin mo. Alisin mo. Sige, sige, alisin mo, alisin mo. Puh! Lahat, lahat yan. Alisin mo. Sige, sige, lahat, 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 lahat. Lahat. Sige, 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 sige. Oh! Lahat yan, lahat yan, lahat yan. Lahat yan, lahat yan, lahat yan. Sige pa, sige pa. Oh!
Sige pa, lahat yan! Sige, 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 lahat yan, lahat yan, lahat yan, lahat yan, lahat yan, lahat yan. Oh! Ano, meron pa? Meron pa? Sige pa, sige pa, sige pa, hindi na lang. Panginoong Hesus at Amang Dakila na may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbas ninyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh!
Aray, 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 aray.
Puh! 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 Kaya, kaya. Wala na po. Ano po? Diba ito rin po, anib po. Yung ipapadiblo nyo din po sa damit nyo po.
Pwede rin po mabasa yan? O hindi po?
Okay lang po. Basta po wag lang po siya dadalhin sa sugal at sa lamay.
Pag naligo po, kailangan po ba ano? Tabi lang din.
Kahit itabi mo na po, tapos suotin niyo na po pagkatapos. Ito pa, ibulong niyo po yung pangalan niyo. Tapos inom po kayo. Kaya kung may alam po kayong lubigan, alam niyo po ba yung lubigan? Halamang lubigan?
Lubigan.
Opo.
Lubigan niya.
Parang pandan po.
Ah, pandan. Ay, yung,
Lubigan po, gamot po yun. Kaya kung makakahanap po kayo nun, pwede po niyo po kayo magpakulo nun. Ipakulo niyo po, then inom po kayo. Kahit hati na po kayo sa isang baso.
yung parang pandan siya.
Opo. Pero, hindi po siya pandan, lubigan po siya.
O yung pandan.
Parang pandan lang po siya talaga.
Hindi ko.
Ito po, ganun din po yung gagawin nyo. Yung kunyari ang ganyan na lang po, punuin nyo po ng puno. Pwede nyo rin po siyang ilipat sa mas malaking lalagyanan. Ano pong pakiramdam nyo ngayon? Sa sikmura nyo po.
Wala.
Nawala po. Amen po. May gumagambala po sa inyong babae. Hindi po natin nakausap pero inalis na lang po natin yung linagay sa inyo. Ito sana mawala po yung sakit ng ano niya, ng tiyan niya at gumaling siya sa pangalan ni Jesus. At shoutout kay Papa na sa biyahe. Ingat ka dyan pa. Magandang hapon.